Paano ma-reach ang four K watch hour? So ito ang isang techniques para mabilis dumami ang mga views ng ating mga uploaded video. Punta kayo sa Chrome and Creator YouTube Studio. Click niyo yung nakaturo sa may arrow, yan ang settings. And after that, ayan yung lalabas. Click niyo yung channel. And then, sa may keyword. So, dyan kayo mag-e-encode ng mga, mga keyword na ilalagay nyo. Kunyari, ako, ayan. So, couple vlogs, ganyan. Ganyan lang guys. Tapos, save nyo. Napakasimple. Yun yung isang techniques para mabilis dumami ang mga views.